Josue, ika-6 na kabanata. Ang Jericho nga ay lubos na nakukubkob dahil sa mga anak ni Israel. Walang nakalalabas at walang nakapapasok. At sinabi ng Panginoon kay Josue, "Tingnan mo, aking binigay sa iyong kamay ang Jericho at ang hari niyaon at ang mga makapangyarihang lalaking matapang. At iyong liligirin ang bayan lahat ng mga lalaking pandigma na liligid na minsan sa bayan. Ganito mo gagawin na 6 na araw. At 7 saserdote sa unahan ng kaban ay magdadala ng 7 pakakak ng mga sungay ng tupa. At sa 7th araw ay inyong liligiring makapito ang bayan, at ang mga saserdote ay hihipan ng mga pakakak. At mangyayari na pagkahinipan nila ng matagal ang sungay ng tupa, at pagka inyong narinig ang tunog ng pakakak, ay hihiyaw ng malakas ang buong bayan, at ang kuta ng bayan ay guguho, at ang bayan ay sasampa ang bawat isa'y tapatan sa harap niya." At tinawag ni Josue na anak ni Nun ang mga saserdote at sinabi sa kanila, "Buhatin ninyo ang kaban ng tipan, at magdala ang 7 saserdote ng 7 pakakak ng mga sungay ng tupa sa unahan ng kaban ng Panginoon." At kanyang sinabi sa bayan, "Magpauna kayo, at ligirin ninyo ang bayan, at papagpaunahin ninyo ang mga lalaking may sandata sa unahan ng kaban ng Panginoon." At nangyari na pagkapagsalita ni Josue sa bayan, ay nagpauna sa Panginoon ang 7 saserdote na may tangang 7 pakakak ng mga sungay ng tupa at humihip ng mga pakakak. At ang kaban ng tipan ng Panginoon ay sumusunod sa kanila. At ang mga lalaking may sandata ay nagpauna sa mga saserdote na umiihip ng mga pakakak, at ang bantay likod ay sumunod sa kaban, na ang mga saserdote ay humihip ng mga pakakak habang sila yumayaon. At iniutos ni Josue sa bayan na sinasabi, "Huwag kayong hihiyaw, ni huwag ninyo iparirinig ang inyong tinig, ni huwag magbubuka ang inyong bibig ng anumang salita, hanggang sa araw na aking sabihin kayo humiyaw, kung magagayoy, hihiyaw kayo." Sa gayoy kanyang iniligid sa bayan ang kaban ng Panginoon, na lumigid na minsan at sila'y pinasok sa kampamento at tumigil sa kampamento. At si Josue ay bumangon maaga sa kinaumagahan at binuhat ng mga saserdote ang kaban ng Panginoon.
At ang pitong saserdote na may tangang pitong pakakak na may sungay ng tupa na sa unahan ng kaban ng Panginoon ay yumaon na patuloy at humihihip ng mga pakakak. At ang mga lalaking may sandata ay nagpauna sa kanila. At ang bantay likod ay sumusunod sa kaban ng Panginoon na ang mga saserdote ay humihihip ng mga pakakak habang sila yumayaon. At sa ikalawang araw ay kanilang niligid na minsan ang bayan at nagsibalik sa kampamento. Kanilang ginawang gayon na 6 na araw. At nangyari ng ikapitong araw na sila'y bumangong maaga sa pagbubukang liwayway, at niligid ang bayan ng gayon din paraan na makapito, ng araw lamang na yaon kanilang niligid ang bayan na makapito. At nangyari sa ikapito ng humiihip ng mga pakakak mga saserdote, ay sinabi ni Josue sa bayan, "Humiyaw kayo, sapagkat binigay na ng Panginoon sa inyo ang bayan. At ang bayan ay matatalaga sa Panginoon, yaon at ang lahat na tumatahan doon. Si Rahab na patutot lamang ang mabubuhay, siya at ang lahat ng kasama niya sa bahay, sapagkat kanya ikinubli ang mga sugo na ating isinugo. At kayo, sa anumang paraan ay magsipag-ingat sa itinalagang bagay. Baka pagka naitalaga na sa inyo ay kumuha kayo sa itinalagang bagay. Sa gayo'y inyong ipasusumpa ang kampamento ng Israel at inyong babagabagin. Ngunit lahat na pilak at ginto at masisidlang tanso at bakal ay banal sa Panginoon. Pawang ipapasok sa silid ng kayamanan ng Panginoon." Sa gayo'y humiyaw ang bayan at ang mga saserdote ay humihip ng mga pakakak. At nangyari nang marinig ng bayan ang tunog ng pakakak na ang bayan ay humiyaw ng malakas at ang kuta ay gumuho, na anupat ang bayan ay sumampang nasok sa siyudad, na bawat isa'y matuwid na nagpatuloy at kanilang sinakop ang bayan. At kanilang lubos na nilipol ng talim na tabak ang lahat ng nasa bayan, ang lalaki at gayon din ang babae, ang binata at gayon din ang matanda, at ang baka at ang tupa, at ang asno. At sinabi ni Josue sa dalawang lalaking tumiktik sa lupain, "Pumasok kayo sa bahay ng patutot at ilabas niyo roon ang babae at ang lahat niyang tinatangkilik na gaya ng inyong isinumpa sa kanya. At ang mga binata ng mga tiktik ay pumasok, at inilabas si Rahab at ang kanyang ama, at ang kanyang ina, at ang kanyang mga kapatid, at lahat ng kanyang tinatangkilik, lahat niyang kamag-anakan naman ay kanilang inilabas, at kanilang nilagay sila sa labas ng kampamento ng Israel. At kanilang sinunog ng apoy ang bayan, at lahat na nandoon ang pilak lamang at ang ginto, at ang mga sisidlang tanso at bakal, ang kanilang ipinasok sa silid ng kayamanan ng bahay ng Panginoon. Ngunit si Rahab na patutot at ang sangbahayan ng kanyang ama, at ang lahat niyang tinatangkilik ay iniligtas na buhay ni Josue. At siya'y tumahan sa gitna ng Israel hanggang sa araw na ito, sapagkat kanyang ikinubli ang mga sugo na sinugo ni Josue upang tumiktik sa Jericho. At binilinan sila ni Josue sa pamamagitan ng sumpa ng panahong iyon na sinasabi, "Sumpain ang lalaki sa harap ng Panginoon na magbangon at magtayo nitong bayan ng Jericho. Kanyang nilagay ang tatagang baon niyaon sa kamatayan ng kanyang panganay, at kanyang itatayo ang mga pintuang bayan niyaon sa kamatayan ng kanyang bunso." Sa gayoy, ang Panginoon ay sumama kay Josue, at ang kanyang kabantugan ay lumaganap sa buong lupain.